So ito na guys yung mga sasakyan namin. Ang dami-dami na nila. Ayan. Ito yung Porsche Cayenne. Ang susunod ay yung Volkswagen Passat. Then ito pa yung isa, Lexus RX 350. Ito naman yung isa pa, Sanjan na Unique.
सब गाड़ी इनके जगह line से घर की गाड़ी है।
Tapos ito yung Audi A6. Ayan. At saka ito naman yung Cadillac XT6. Yung isa nasa loob ng garahe, Audi A8L. So nilabas namin ngayon dito, pinarking lahat yung sasakyan dito. Kasi yung parking namin is lalagyan daw ng simento. Ito yung isa, Audi A8L. Ayan, mga German car. Ito yung pinaka-paborito ko sa lahat ng sasakyan. Audi A8L. Malambot siya tumakbo. Malakas ang makina. Ayan. Ito naman yung bahay ng amo ko. Ayan. Malaki siya. Ito ang harapan niya. Ayan. Kaya siya may flag kasi ano siya, general manager siya ng Saudi Telecom Company. Ang gandang tingnan yung mga sasakyan. Kaya lang, ang dami naming trabaho. Dahil nga araw-araw nililinis yung mga sasakyan. Ito yung gagawing ano, yung pinagpaparkingan namin. Lalagyan daw ng simento sa flooring kasi ano siya, buhangin lang siya, oh. Meron pa kaming isang sasakyan. Ito yung para sa mga driver pagka mayroong inuutos sa amin na bibilhin o kaya i-deliver o kaya pipick upin o kung ano-ano pa man dyan na iniutos sa mga driver, ito yung gamit namin, pick up. Nissan pick up. Ito lang yung Japan car sa mga sasakyan ng amo namin.
Sisimintuhin kasi ito guys, ito. Kasi buhangin siya. Kaya lalagyan ng flooring na simento. Malamig na dito sa Saudi guys. Diba? Malaki yung bahay ng amo ko. Yan. Madami siyang sasakyan. Mga luxury car. Oh. Ang lamig.